Pagtanggal ko, pag unscrew ko, natanggal na yung plate sa likod, pero tong fan hindi pa din nakadikit. Ano yung mga pagkakamali na nagagawa ng iba? Magandang araw sa inyo mga viewers. Another day, another computer repair. Nandito tayo malapit sa expressway. Ayan. Meron tayong aayusin computer, no display daw. So, i-check natin. Nasa loob yung location ng customer. Let's go. So, ang specs na to, ayan, Ryzen 3, naka 8 gig, naka SSD na 120.
Virus, automatic na, hindi na bubukas yan eh.
Built-in yung graphics niya. Then sa drivers, kompleto naman yung drivers. Hindi lang updated. So ito, burn test to. Kung may problema, magbo-blue screen to or mamamatay pag hindi niya kinaya.
Oh, yun nga minsan. Bigla siya namamatay. Kasi ginagawa ko, oh, namamatay talaga.
Habang ginagamit, namamatay po.
Pabalik-balik yan. Open ko lang, namamatay na naman siya.
So parang natakot siya nung nakita ko, ayaw lumabas yung sakit ko. So yan.
Alam niya siguro may expert ng ano, yung bukas eh.
Ayaw naman niya mamatay. Pero ang gawin natin, i-shutdown, then pagbukas para ma-trigger yung problem.
Ah, ano talaga yan eh.
Shutdown. Para lumabas na, sir.
Hmm.
Pag ito ayaw lumabas, natakot talaga.
<laughs> Ngayon ano ko eh.
Shutdown.
Pero minsan, ang tagal ko talaga na nito. Mga siguro.
And then ito sabi ko sir kanina, nabaha.
Oh, ano niya, nabaha yan.
Nabaha siya.
Sa ano, 2023, 22, ganun. Pero napalinis naman siya.
Shutdown. Kailangan mawala yung ilaw.
Ay, ano, to CP ko na. Ayan.
Hindi shutdown sir eh.
Ah, shutdown dyan.
Mamamatay yan. Ayan, patay na. Pwede nang buksan.
Sige daw, try na sir. Kung bubukas yung pula. Oh, wala.
So, ang basis, ang ano niyan, ito numlock. Oh, meron.
Ay, ano, meron na, biglang lumabas. <laughs>
Meron. Ayaw niya ipakita yung sakit ha. Natakot sa technician to.
Kaya ano talaga, ngayon talaga, minsan ay mainis ka na lang eh. Nag-refresh ka lang ano, hindi.
Mainis ka na lang.
Wala na, anong, <clears throat> napuputol yung ano mo eh.
Oo. So, ang basic na gagawin natin dito, cleaning, add ng thermal paste, then i-check kung may short circuit na nangyayari sa loob.
Hmm. Sige, sige. Mas maganda.
Ayun, let's go.
Yun. So, ito yung nangyari. Pagtanggal ko, pag unscrew ko, natanggal na yung plate sa likod, pero tong fan hindi pa din nakadikit. Ano yung mga pagkakamali na nagagawa ng iba? So, ang ginagawa ng iba, pinipersong hugutin, pag hugot, sumasama yung prosi. Tapos, pahirapan sila tanggalin yung prosi sa heatsink. Minsan may nabebend na pin. So, paano yung proper na gagawin kapag ka ganito, na nakadikit? Naka-unscrew na pero nakadikit pa rin. Huwag yung bubunutin pa ganun. So, tanggalin muna yung memory para yung memory hindi natin matatamaan. Then, ang way ng pagtanggal nito ay hindi pa ganun. Kailangan nyo munang maipwersa pa ganun, matwist. Okay. So, try natin i-twist. Ganyan. Pag na-twist mo na, tsaka mo lang pwedeng tanggalin. Bawal hugutin pataas. Kasi, ang tendency sasama yung prosi. Okay na. Tapos na. So, nalagyan natin ng tape, nalagyan natin ng thermal paste. Pero ang problema, kung maririnig nyo, ay ang ingay ng fan ng power supply. So, ang diskarte ng iba, pag ganyan na maingay yung fan ng power supply, palit pan, ano, power supply. Papalitan agad yung power supply. Pero ang totoo, goods naman yung power supply. Ang maingay lang yung fan. So, ang totoo, pwedeng magikin yung ano na yan, fan na yan. Pwede yan lagyan ng oil. So, trabahuhin natin. Tanggalin natin yung ingay. O, yun. Wala na yung ingay niya. All goods na, i-burn test na lang tapos uwi ata. Let's go. So, nandito tayo ngayon sa tabi ng expressway. Pauwi na tayo.
Dito.
Ayan, eto na naman tayo. Nung nakaraan chinek to, okay. Wala naging problema, nag-burn test. Pero ngayon, nai-encounter nila yung problem na bigla nagba-blue screen na, sir. Tapos paulit-ulit. Pero nung nandito tayo, ayaw niyang palabasin yung sira. Tapos, ang nangyari naman ngayon yan, baka lang ah, ayaw rin niya palabasin yung sira ngayon nandito tayo. Pero i-check ko pa rin kung anong pwedeng pinanggagalingan nun. O baka need talagang i-format kung corrupt yung program, no? Kaso yung files, yun ang kailangan ano, trabahuhin, i-backup. <laughs> Yun. Tsaka kung may important na app na naka-install, yun, challenge din yun. So, ayan. Mamaya hatulan natin kung ano talagang problema. Na-encounter yung blue screen. Pagbukas, bigla siyang namatay. So, ang ginawa ko, bigla siya nag-okay ngayon. Ang ginawa ko, nalaman ko na yung mga USB port na to, hindi na ginagamit. Sobrang kalawang na. So, ang ginawa ko, tinanggal ko siya sa connection sa loob, sa front panel. Then, dyan sa baba. USB tsaka audio, tinanggal ko. Tapos, pinalitan ko ng SATA cable yung SSD. Then, merong isa pang Wi-Fi receiver. Dalawa yung Wi-Fi receiver. Yung isa, TP-Link, tas ito CDR King. So, pwedeng shorted to. Nagko-cause siya ng malfunction, so tinanggal natin. Then, ibang SATA cable. So, ayan.
Okay na.
Smooth nag-ooperate. So, burn test lang. Gamitin kung ma-encounter ulit yung blue screen. Pag wala, ibig sabihin, isa dun sa mga tinanggal natin or pinalitan natin SATA cable yung may problema.